Na panagutin ang lahat ng mga At dahil na, di ba, mainit? Mainit, high blood na tayo sa galit. Oo, high blood ka na! Okay, high blood na kayo. Meron po tayong meeting doon sa Palabas.
Dito lang tayo. Waray ano eh, waray na.
Nakita yung RPAC. Marami ang tropa dito sa RPAC. Sila nakikita.
Sa luwag-luwag na dito. Sige, kunin pa.
Ang mga korupsyon na yan, hindi ito mapapababa ang mga kailangan mabuti, kailangan tunay na independent ang Hustisya! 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 Dapat lahat panagutin. At kung talagang seryoso si BBM, excuse me, he must certify, he must certify House Bill number 4453 as urgent. Wala dapat sayangin oras. Enough is enough! Kayong mga po! Maraming salamat po.
Magandang hapon, umaga po sa inyong lahat. Ako po si Teddy Casino ng May tanong po ako sa inyo. Anong gagawin natin sa mga korap? Anong gagawin natin sa mga korap? Eh, meron po akong kaibigan na reporter ng birthday. Ano ang birthday wish niya? Hindi ako ito Reporter nagsabi! Sabi ng reporter, mamatay na daw yung mga korap! Ang problema ko ganito! Ang problema ko ganito. Hindi ko alam kung sila ay mapupunta sa langit o sa impyerno! Ito pa problema! Ito pa problema. Pag namatay yung mga korap, papalitan lang ng kanilang mga kamag-anak! O kaya mga kapartido! Eh kasi ho, ang problema sa Pilipinas, eh sistema! Sistema na ang korupsyon sa atin! Di ba ang tawag nila? SOP! Standard Operating Procedure! Ganyan na po ang kalakaran. Ang mga nasa gobyerno, nagiging negosyante. Nagiging kapitalista yung mga burokrata. At yung mga negosyante, yung mga kapitalista, nagiging congressman! Kaya, kung may ibabagsak man tayo dito, hindi lang yung mga politiko, mga opisyal ng gobyerno, ibabagsak natin ang sistema ng burokrata kapitalismo. Dahil yan ang nanggagaling ang korupsyon sa Pilipinas. Tanong na naman, paano natin ibabagsak ang burokrata kapitalismo? Paano natin babaguhin para mas maayos na sistema? Natandaan niyo ba yung kanta ni Bamboo? Ang sulok, ang sabi niya, kayo, hanggang kayo ang nasa tuktok, hindi matatapos ang gulo. Kaya dapat yung mga nasa tuktok, papalitan natin ng mga nabaha. Dapat ang boses ng mga nabaha, ng mga biktima ng korupsyon, ng inhustisya, ang siyang magsabi kung ano, saan pupunta ang ating bansa, hindi na yung mga kurakot at mga politika. Tama? Paano mangyayari yan? Sabi nga ni May, nasa atin ang solusyon. Wala sa Kongreso, wala sa Senado, nasa taong bayan ang solusyon. Nasa ating pagkakaisa ang lakas, nasa ating lakas ang tagumpay. Tama!
Kaya sa araw na ito, nirerehistro natin na hindi tayo titigil hangga't hindi nakukulong ang mga kurap. Hindi tayo titigil hangga't hindi nasasoli ang Rolls Royce. Kasama yung payong ng Rolls Royce. At hindi tayo titigil hangga't hindi naibabagsak ang kurap at bulok na sistema ng gobyerno kapitalista. Mabuhay po ang sambayanang Pilipino! Mabuhay ang ating pakikibaka at pagkakaya!
Ikulong! Ikulong na congressman! Ikulong! Ikulong! Ikulong na senador! Ikulong! Ikulong! Lahat ng sangkot! Dapat managot! Lahat ng sangkot! Dapat managot! Ano ang gagawin sa mga mandarambong? Ikulong! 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 Ayan, konting paalala lang po. Alam ko, galit na galit na tayo. Pero sana ayusin po muna natin ang ating mga hanay. Kung pwede, magbigay na tayo sa ating mga kasama, senior citizen at PWD. So, kung pwede, umatras na po tayo ng kaunti para maayos. Opo, tapos natin magbasa ng ating barikada. Maraming salamat po.
Lahat po ng mga hindi kailangan dito sa loob, mga nakapasok na, pwede po umatras po ng konti or lumabas sa may barikada. Tapos, yes, lahat po ng hindi speakers at nasa program ay kung pwede na lumabas. No? Ayun, tapos po yung mga hanay natin.
Lalo na sa flood control project, ay parang puno ng kahoy. Mula talbos hanggang ugat. Ang talbos ay ang mga kontraktor na gaya ni Discaya na bumili ng payong na halagang 20 milyon. May kasamang Rolls Royce. Ang sanga ay mga DPWH, Kongreso at Senado at iba pang opisyal ng gobyerno. Pero may dalawang malaking sanga ang nakawan sa flood control project. Ang isang sanga ay ang BICAM at ang powerful small group na nag-insert ng 289 billion sa DPWH. Kasama No? Galing mismo sa sinumpaang dokumento na sinubmit ni Marcos sa COMELEC nung siya ay tumakbo at naging presidente ng 2022. Sinumpaan niya na tumanggap siya ng 21 milyong piso.
Magandang araw po sa inyo, mga minamahal kong mangmang na botante. Mga matatalino palang mga mamamayang Pilipino ay kailanman ay hindi nauuto. At bumoboto lang base sa sinisigaw ng puso. At 500 pisong ibinibigay ko noong kumpanya. Ako po ang nag-iisang Congressman Bayaw ng Bagong Alyansa Ayaw sa Walang Hiya. Protesta laban sa mga kurakot sa gobyerno. Partikular na sa flood control natin. Oo, inaamin ko nakinabang din ako. Pero isipin niyo naman, habang lubog kayo sa tubig, dulot ng bagyo, ay patuloy ko naman kayong binabaha ng relief goods na may tatak ng Congressman Bayaw. Sa totoo lang, hindi ko maiintindihan kung bakit na galit na galit kayo sa korupsyon. Samantalang ginagawa ko lang naman ito para sa aking pamilya, kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, at lahat ng malapit sa akin. Di ba sabi nga nila, don't hate the player. Hate the... Kanya-kanyang hustling lang yan. Eh di, gumawa din kayo ng illegal. Eh, kasalanan ko bang nilagay niyo ako sa pwesto ko para lokohin kayo? Kasalanan ninyo yan! Para sa mga kabataan, huwag po kayong mag-alala. Ang na lang ako ng konti para magmukhang may gobyerno pa rin. Sa ngalan ng aking pulang Ferrari, ang aking Mercedes-Benz, ang Maserati, at mataas na Land Cruiser, nandito lang ako sa inyo habang nilulubog kayo sa baha at kinakalimutan.
Kayo po ang tunay na mga bayani. So, paano yan? After na to, sigurado ako, ako pa rin ang iboboto nyo. Punta na ako sa pakikisalamuha sa inyo, mga may alipunga sa baha. Kita-kita tayo ulit sa campaign ulit sa 2028. Paalam, mga mangmang na hangal! On a serious note, yan, on a serious note po, ang tunay ko pong pangalan ay si Jun Sabayton, isang artist filmmaker. Bahagi ng milyong-milyong Pilipino. Pilipinong pagod na sa pagnanakaw at panloloko ng mga kurakot na politiko sa gobyerno. At kahit patuloy nila tayong nilulubog ng kasinungalingan, bahain man tayo, bahain man tayo, ay babahain natin sila ng ating mga tinig at protesta. Tama na ang nakawan! Tama na ang pagwalang hiya! Titindig tayo at lalaban, Pilipinas! Maraming salamat po! Mga anak ng ko! Eto na po ang Moro Peace!
Sibukan natin sila sa sarili natin. Ayan. At meron din po mga panawagan, munting panawagan. Meron po nawawalang cellphone, Russell James Binala, iPhone 16 Pro. Kung may nawawalang iPhone 16, nasa likuran po sa Janet Jensen. At meron din pong batang nawawala. Kung meron pong nakakakilala kay Maria Jamaica O. Ferrer, naroon lang po siya sa Jensen, ang mga magulang ni Maria Jamaica O. Ferrer. Meron din pong PWD na nawawala, natagpuan po na sa likuran, si Bethany, kapatid ni
Hindi po itutuloy ang ating programa kung hindi natin maaayos ang ating katanungan. Kaya kung pwede po, magdaan po tayo ng daan para madali po para sa mga dumadaan, no, na part ng program. Yung mga kailangan po nasa likod, right side po, kung pwede po umatras at huwag i-block yung daan.
Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ang tao! Ang bayan! Marcos, Duterte, walang pinag-iba! Parehong kurakot, mahirap sa masa!
Ngayon ay lumalaban!
Ready na! Bayan!
Makibaha!
Sa isang kulturang napakasarili at galit na umiiral sa hanay ng mga politiko at opisyal ng gobyerno. Tinig sa gobyerno bilang isang kapitan, oras at panahon para ipagsigawan at panindigan na tayo ay lumalaban, tinututulan ang korupsyon, ang pandarambong sa kaban ng bayan. Kailangan nating panagutin at ikulong ang lahat ng mga magnanakaw sa gobyerno, sampu ng kanilang mga kasamahan. Karapatang pantao! Ipaglaban! Karapatang pantao! Ipaglaban! Karapatang pantao!
Dahil bulok ang sistema ng politika at ekonomiya ng Pilipinas. Akalain mo, Forbes Park, kung saan nakatira ang mga mayamang politiko.
Galit na galit na! Meron pa tayong mga kasamahan mula sa UP na papunta rito. Palakpakan po natin sila.
Yes!
Aabot na tayo na mahigit 100,000, no?
Yes!
At marami din dito, first time lang mag-rally. Karamihan sa kanila kabataan. Kaya ayan.
Ating i-welcome ang susunod natin na mga artista ng bayan. Palakpakan tayo!
Hello, hello.
Isang makabuluhan at makasaysayang araw po sa inyong lahat.
Ay,
Mula sa hanay ng kababaihan at sangkabaklaang artista ng bayan, nakikiisa ang Sining Lila sa laban ng taong bayan kontra korupsyon.
Hello.
Bilang isang babae at bakla, hindi lamang kami naririto upang maging representasyon, kundi talim na bubutas sa kabulukan at korupsyon ng Estado. Sa nakasusulasok na katiwalian na nag-aanak ng iba't ibang porma ng abuso at pagnanakaw, hindi lamang sa kaban ng bayan, pati na rin sa kinabukasan ng bawat mamamayan. Tama na! Sobra na! Kung hindi pa kayo galit, bakit? Bilang artista naman ng bayan, hindi lang kami narito upang umawit ng liriko ng pagkakaisa, kundi liriko ng Pilipinong hindi pagagapi. Lampas sa pagtatanghal ng adhikaing ilantad ang katiwalian at pandarambong sa kaban ng taong bayan. Sinisipsip ng mga kurakot sa loob ng pamahalaan ang buwis ng taong bayan mula sa samut-saring value-added taxes na ngayon ay pinataw na rin sa digital services na ginagamit ng mga manggagawa sa malikhaing larangan. Ipata! Ang sahod! Makapal na mga mukha!
Marcos Duterte, walang pinag-iba!
Parehong kurakot, tuta, diktador, pasista!
Parehong kurakot, tuta, diktador, pasista!
Marcos Duterte, walang pinag-iba!
Abante, babae!
Palaban ni Tate!
Ayusin po muna natin mga mahal. Kung tayo ay
Congressman! Ikulong! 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 Korap na senador! Imperialismo! Ibagsak! Feudalismo! Ibagsak! Burokrata kapitalismo! Ibagsak! DPWH! Korap, korap, korap!
Kami niya, kita dito.
DPWH! Korap, korap, korap!
Picture kita dito.
Walang senador! Walang Mga putang ina! Mga putang ina! Hayop kayo! Hayop kayo!
Flagpole, flagpole. Flagpole. Yung malaki. Saan?